Nagapangita ka bala, mga bor, sang tatlo ka M nga magusto mo makita sa isa ka kalan-an o restaurant, mga bor? Bisitahan mo na, mga bor, ang Kois G Inasal. Malimpyo, mura, at syempre, mga kabor, masarap ang ila nga manok, mga kabor. Bisitahan mo na, mga bor, ang Kois G Inasal.
Hello, mga kabor, ari kita diri subong sa Kois G Inasal. Ari siya, mga bor, oh. Kanami diri sang ila lugar, mga bor, oh, matawhay. Tapos malimpyo pa. Oh. Ang Kois G Inasal kag barato pa, mga bor, oh. Isa sa pinaka ila the best diri nga menu, mga bor, ang mga chicken barbecue, mga bor, kag pork barbecue. Tilawan naton, mga bor, diri sa Kois G Inasal, mga bor. Diri located na sa nang beside sang M Lhuillier, mga kabor, sa Barangay Poblacion, Tabuk, Panitan, Capiz, mga kabor. Tapos may branch man ni gali sila, mga bor, sa may Roxas City, sa luyo sang Land Bank, mga kabor. Alright, ari sa mga ila mga menu, mga kabor. Yari sila paa with unli rice, mga kabor. Tapos ari barbecue, unli rice man ni siya. Ari pa siya, mga kabor. Kadako sang ila pitso, mga kabor. Sulit na sulit. Sulit na, mga kabor, barato pa. Diri ta, mga kabor, sa Kois G Inasal, mga kabor. The best talaga. Ari, mga kabor, ang manok sang Kois G, oh. Kanami-nami gid, mga kabor. Kanami sang pag-ihaw niya, mga kabor. Juicy, juicy gid. Diri na mga bor sa Kois G Inasal, oh. Sulit na sulit, mga bor. May unli rice na, tapos may free soft drinks pa, mga bor. Sa mga nagatipid, ari lang mo di kadto sa Kois G Inasal, mga bor. Kanamiton gid ya. Sa mga taga Panit-an da, kadto na mo di sa Kois G Inasal. Kanamiton gid diri, mga bor. Sulit gid diri ang ila pagkaon niya. Ay, kung gaplano kamo, mga pamilya nyo, kung plano kamo magbanding, diri na kamo sa Kois G Inasal, mga bor. Damo din sila mga menu, mga bor, may ara pa sila halo-halo, tapos may ara pa sila buko halo-halo, mga bor. Damo kapilian. Kag siyempre, mga bor, affordable gid ang presyo. Barato gid, mga bor. Kag sulit.
Ari gali ilang mga presyo, mga kabor, oh. Paa kag pitso, mga bor, baw lang to, mga bor. May free soft drinks ka na, tapos unli rice pa ya, mga bor. Baw, kanami-nami gid. Sulit na sulit gid imo pagkaon diri, mga kabor. Gani kung sa diin pa kamo, diri na kamo sa Kois G Inasal. Kag ari man gali, mga bor, ang ila lomi, oh. Baw, kita niyo mga chicken lomi ni siya, mga bor. Kanamiton, sa itsura ya pa lang, mga bor, mapapahigop ka na. Kapin pa kung malamig ang panahon, mga bor. Tilawi niyo diri ang ila lomi, chicken lomi sang Kois G Inasal, mga bor. Kag ari pa gid gali iban nilang mga menu, mga bor, oh. May mga fried chicken, spaghetti, palabok, batchoy, buko halo-halo, lomi. Tapos may ara man sila mga pitso, sisig, barbecue, kag paa sang manok, mga kabor, syempre. Ang ila best seller diri, mga bor, nga buko halo-halo, mga bor, na amo ni ang kuan sang Kois G Inasal, mga bor.
Gani kung diin na kamo mga bor, kadto na kamo diri sa Kois G Inasal mga bor. Ari siya mga bor, oh. Ang ila pitso kag paa mga bor, kita nyo naman kung mag-ihaw sila mga bor, oh. Nagahining-hining, nagabadlak sa kanamiton sang itsura mga bor. Sa diin ka na mga bor, diri lang na sa Kois G Inasal. Lantawan nyo bala mga bor si asawa no, sipot-sipot gid ang kanon mga bor, pero may bilin pa sa iyang sudan kay tungod kadako gid sang manok ni Kois G Inasal mga kabor.